Ay! Sigurado yung sabaw nito. Kapal.
Yan yung ulo, paborito ko yan.
Yung taba niya mga kababayan, nasa lagang yung taba.
Taba ng pisngi oh. Kita yung tipak ng laman sa pisngi oh. Ang lapad. Hmm.
Ganitong yugyug na yung gusto ng isda na yun eh. Uh, fish on mga kababayan. Uy. Ah. Grabe ka power mga kababayan oh. Lumalaban. Uy, magalutang nga. Kontol nga. Woohoo! Nakahuli na mga kababayan oh.
Yan.
Ay. Woo! Ah, laki mga kababayan. Thank you Lord. Mga kababayan, ito na yung nahuli natin kanina sa jig. Yan, lulutuin na natin para makahigop tayo ng masarap na sabaw. Sigurado masarap to. Grabe talaga oh. Aray, dilaw-dilaw na naman yung sabaw mga kababayan oh. Naninilaw eh. Yan oh. Palatandaan namin mga kababayan kung mataba yung isda. May dilaw-dilaw sa buntot. Aroy, ang mata. Higop na naman to mamaya. Grabe kalaki pa naman ang mata. Basta mapula talaga yung isda, special at napakasarap. Ay, naninilaw-nilaw na agad guys. Sigurado yung sabaw nito.
Ako magluto ko, Gis ha.
Oh, para, para matikman ko rin yung luto mo.
Para masarap.
<laughs>
<laughs>
Grabe yung laman mga kababayan, no? Kapal. Oh. Laki ng atay, oh. Ito yung laman loob niya mga kababayan. Ito yung pinakataba ng isda. Oh. Ito yung nagpapamantika pag sinabawan mo siya. Tanggalin lang natin yung apdo. Yan, ito tapon na to. Ibalato na natin to sa magluluto. Yan, buo. Ito para kay Koys. Buo. Solved talaga sa isang gayat mga kababayan, no? Parang hindi talaga to magkasya sa isang kaldero lang.
Yan. Sibuyas. Konting luya mga kababayan. Inabutan kami ng bagyo sa laot, kaya dito kami magluluto at kakain. Yan mga kababayan, ito na yung mga isda. Tapos meron pa rin dito. Yan, pero hindi na lahat ito kakasya sa kaldero, kaya ito lang ilalagay natin mga kababayan. Unahin natin mga kababayan yung pinakapaborito ko sa lahat yan, no? Tingnan nyo naman yung mata niya, no? <laughs> Hmm. Lagay na natin yan. Yan. Tingnan nyo naman yung laman, no? Parteng buntot lang yan mga kababayan, pero tingnan nyo naman. Buntot, nandito talaga yung mga taba yan, no? Yung mga dilaw-dilaw na yan, no? Mantika-mantika yan mga. Yan, papakuluin lang natin ito mga kababayan. Yan yung ulo, paborito ko yan. Takpan natin.
Lapit ng maluto. Para pagkakulo, pagsalang nito, makakakain na tayo kaagad.
Yan! Yung mata oh. Sarap niyan higupin mga kababayan. Timplahan na natin, naglalaway na ako eh. Yan oh. Hmm, labas-labas talaga yung taba niya. Yung tama-tamang asin lang para yung linamnam niya sasabay sa alat niya. Yan. Yung laman loob oh. Ah, sarap yan. Siyempre, ilalagay na natin yung malunggay natin para mas lalong maging masustansya ang ating luto. Yan oh. Yan ang paborito ng mga matatanda. Lagang. Pangpatigas.
Kain na tayo mga kababayan.
Thank you Lord.
Go.
Thank you sa pagkain. Tara, mga na. Yan talaga yung atay. Sarap niya, no? Kumusta?
Grabe, perfect ka rin magtimpla.
Yan. Siyempre, tinuro sa akin ni, ano yan eh, Captain Pugi.
Solid. Sa'yo na yung ulo, akin na tong lagang.
Yan, oh. Pampatigas daw yan eh.
Pampatigas daw mga kababayan.
<laughs> Sabi ng matatanda.
Subukan natin kung titigas din talaga.
Yan. Grabe, oh.
Okay, ito na naman.
Siyempre tayo, kuha tayo ng atay. Yan, oh. Tinan mo. Yan. Ah, talaga, tama-tama, oh. Pasok agad sa tiyan ko yung mainit na sabaw. Ayan, oh. Mga kababayan, oh. Mm. Higupin natin yung mata niyan mga kababayan.
Tikman na natin yung isang tipak ng laman. Yan, oh. Mm. Ang lambot ng laman mga kababayan. Oh. Yung taba niya mga kababayan, nasa lagang yung taba.
Mm.
Grabe.
Yan mga kababayan, oh. Sabaw, higop tayo. Kita nyo naman yung ano, nagmamantika-mantika talaga. Ah, sarap. Yan yung atay, oh. Ito yung isa sa pinakamasarap na parte ng isda. Mm. Grabe kami ng mga kababayan. Sarap. Mm, the best.
Mm. Ibang klase talaga yung laman guys, no?
Mm.
Pati yung lagang niya, oh.
Mm, pinaka-the best sa lahat ng lagang.
Mm.
Ano?
Sarap talaga kumain mga kababayan, lalo na pag libre. O sarili nyo lang huli tapos lulutuin nyo kaagad.
Higupin natin. Mm. Sobrang laki mga kababayan. Di mo kayang higupin ng isang higupan lang. Mm. Yan, oh. Bubunutin ko yung mata, ah. Tingnan nyo kung gaano kalaki, oh. Ganyan kalaki yung mata, mga kababayan.
Gipa natin. Mm. Sarap. Mm. Grabe yung laki ng mata mga kababayan. Kahit ito lang yung ulamin mo eh. Mata lang. Sobrang laki. Mm. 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 Ah, taba ng pisngi oh. Yan ang taba ng pisngi. Mm. Kita yung tipak ng laman sa pisngi oh. Ang lapad. Mm.